Vikings running back Adrian Peterson maglalarong muli matapos ang kanyang kontrobersyal na kaso ng child abuse. Inabuso ba niya o dinisiplinahan lang ang kanyang anak? Marami mga magulang sa Amerika ang naniniwala sa sinasabi ng Bibliya na ang mga bata ay kailangan parusahan kung nais nating sila'y matuto. Humingi ng paumanhin ang football star na si Adrian Peterson sa isang press con noong Lunes para sa pananakit na kanyang ginawa sa kanyang anak at siya ay na-reinstate sa kanyang team sa araw ring yun. Ayon sa mga alegasyon laban kay Peterson, inabuso niya ang kanyang four-year-old nang hinampas niya ito ng kahoy na pamatpat noong Mayo. Heto mga sugat na naiwan sa katawan ng bata. Ayon sa Texas Police, nagkaroon ng sugat sa kanyang hita, puwet at pati na rin sa kanyang mga private parts ang maliit na bata. Nahati sa dalawang panig ang mga commentators. Ang dating basketball star na si Charles Barkley ay nagsabing normal lang ang paluin ng mga bata at hindi dapat sinasabihan ng N F L ang kahit na sino sa kung paano nila dapat na palakihin ang kanilang mga anak. Ang E S P N analyst at dating Vikings player naman na si Cris Carter ay naging emosyonal dahil naalala niya kung paano siyang bugbugin ng sarili niyang ina noong siya'y bata pa. Ano sa tingin niyo? Ang corporal punishment ba ay dapat na gamitin ng mga magulang? Sumobra ba si Peterson at ang pagdisiplina ay nauwi sa abuso? Mag-iwan ng opinyon sa comments.